Balikan po natin ang ulat kaugnay sa napipintong pagkikita nina Pangulong Bongbong Marcos at Chinese President Xi Jinping. At live mula sa San Francisco, California, nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili. Maricel, balitaan mo kami ng update pa sa nagpapatuloy na APEC Summit dyan.
Mean, mga bandang alas 7 na ng umaga dito sa San Francisco at maya-maya lamang inaasahan natin na lilipad na patungo sa Los Angeles si Pangulong Bongbong Marcos para dumalo sa Filipino community doon. Pero marami pa siyang mga nakahanay na meeting ngayong araw na ito at kabilang nga sa inaantabayanan natin ay ang kanyang pulong kasama si Chinese President Xi Jinping.
Sa sentro sa umiinit na tensyon sa West Philippine Sea ang magiging usapan nina Pangulong Bongbong Marcos at Chinese President Xi Jinping. Mismong si Pangulong Marcos ang nag-anunsyo ng kanilang magiging meeting sa sideline ng APEC Summit dito sa San Francisco.
Now that's what I see the mission of the Philippines, the Philippine Coast Guard, the Philippine military, our fishermen, all of us. Is our basic fundamental mission here is to maintain the peace.
Sa gitna yan ng sunod-sunod na pangaharas na ginagawa ng China sa resupply mission ng Philippine Coast Guard sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ang pinakahuli nga ay ang muling gitgitin at bombahin ng tubig ng mga barko ng China ang ating resupply boats. Kaya giit ni Pangulong Marcos, dapat pakalmahin ang tensyon sa West Philippine Sea at linawin sa China ang ating posisyon.
Again, we will get the view of the Chinese president on what we can do to bring down the temperature, to not escalate the situation in the West Philippine Sea.
Napag-usapan din daw ang isyu sa agawan ng teritoryo sa naunang pulong nina Pangulong Marcos at US Vice President Kamala Harris kahapon bago ang APEC Summit.
He was very interested to know what our assessment was on the situation in the West Philippine Sea. And I just went through the narrative of what had happened in the past few months. And we tried to discuss some of the ways forward.
Hindi natatapos sa usapin ng seguridad ang kooperasyon ng Pilipinas at ng Amerika. Nilagdaan na nina Energy Secretary Raphael Lotilla at US Secretary of State ang 123 Agreement para naman sa Nuclear Energy Cooperation. Ito ang kasunduang magbibigay ng legal na basihan sa Amerika na makapag-export ng nuclear equipment at material sa Pilipinas. Matatandaan na sa kanyang unang SONA, nanawagan si PBBM na pag-aralan ang posibilidad na ma-develop ang nuclear energy sa Pilipinas.
bilang tugon sa pagtaas ng demand ng enerhiya.
We see nuclear energy becoming a part of the Philippine energy mix by 2032. And we would be more than happy to pursue this path with the United States as one of our partners.
Dumalo rin ang Pangulo sa APEC Leaders Informal Dialogue at Working Lunch kung saan hinikayat niya ang APEC members na palakasin pa ang economic at technical cooperation para matiyak ang green energy solutions.
Mean, base doon sa updated na schedule na ibinigay sa atin ng Presidential Communications Office, marami tayong mga hinahanap, no, na detalye dahil una sa lahat, doon sa updated na schedule galing sa PCO, wala doon yung meeting ni PBBM kasama sa Chinese President Xi Jinping. Wala rin yung inaasahan natin o yung hinihintay natin na bilateral meeting niya kasama naman si Canadian Prime Minister Justin Trudeau. Maging yung kanyang pulong kasama ang tycoon, business tycoon na si Elon Musk, wala rin doon. Kaya hinaantay na natin kung ano yung detalye na ipagkakaloob sa atin ng PCO nang sa gayon malinawan natin kung ano yung mangyayari sa mga aktibidad ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw. Dahil ang nanatili lamang doon, malinaw na magkakaroon siya ng bilateral meeting kasama ang presidente ng Peru at magkakaroon din siya ng pulong kasama naman ng mga opisyal ng TikTok. Mean?
Alright, maraming salamat sa iyo, Maricel Halili, live mula sa California.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.